Make Manila Great Again! Ako po si Former Chairman Domingo Bacal, ang Chief Operation po ng Divisoria Area. Ah, ito pong team namin, ah, Manila Hawkers Rider Team, para linisin, disiplinahin yung mga vendor, ayusin, para sa kalinisan ng ating Maynila, sa kautusan ng ating alkalde, Mayor Isko Moreno. At ang aming director, si Director Rafi Alejandro. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtulong sa amin.
Salamat po, sir. God bless po. Make Manila great again.
God bless din. Make Manila Great Again!
Uy, andyan pa sila. Ito, babalikan mo. Babalikan nyo, ha. Kuya, kuya, ito, ate, ate.
Hindi, lagi malinis yan, di.
Kuya, pakiwalis mo na. Kuya, sama mo na yun. Ito, ito. Pakisama na to, kuya. Para maganda tingnan. Pati itong gilid, kuya. Pakisuyo lang. Pakisuyo. Yan, yan, yan. Pakisuyo lang. Para hindi kami nagtatagal. Kasi pag kayo marumi, babantayan ko rin naman kayo eh.
Hindi ako, mas, mas pabor sa akin yung magtagal.
Ah, walisan mo to, kuya. Kuya, kuya. Kuya, pakiwalis to. Yung ano, pinag-ano ng baktas tayo sa kanila.
Ayan, ayan, ilakpas ko kuya. Isuyo lang, isuyo. Sige po, sinalatag ko pa yung Kuya, yung daon-daon kuya, pakiwalis. Pakiharapan nyo. Pakiwalis sa harapan ha, pakiwalis. Ayan, ang dumi na naman, oh.
Nasa ano yata? Nasa ibang exam.
Kuya, ano yan, balat ng mani yan, kuya, pakiwalis mo. Pakiwalis muna, pakiwalis muna. Hindi ko na ako, ano. Pakiwalis, pakiwalis. Hindi po pwedeng marumi yan. Yan sa nakikita ko, winawalis. Patuyo na lang to. Pakisuyo. Para hindi kayo maistorbo, alisin niyo yung mga kalat sa harapan nyo. Ay, istorbo kayo sa akin kasi pagtsatsagaan ko yung bantayan. Sige. Kaputi mo, eh, pati ayun natin ha. Pakisuyo lang. Pakisuyo. Eh, mani yan, ibig sabihin sa inyo kalat yan, ha? Ano natin kasi yung konting ganyang kalat, masakit sa mata. Ah, suyo lang, pasensya na kayo kung may kita ko sa inyo. Kasi para sa kalinisan yan. Ito, oh. Suyo lang ate ha, pakidampot ha. Ate, ikaw rin ate, oh. Yung harapan mo, kuya, yung harapan mo, pakiwalis. Ito, sobra na itong dahon mo. Ito, saan bago ito? Kuya, ito, sobra to. Saan bago ito? Paki... Saan bago mo? Sige, sige, sige. Pakiwalisan mo, pakiwalisan. Magagalit kayo sa akin kasi pagtsatsagaan ko yung bantayan na walisan. Sige, walisan niyo muna. Huwag ka kasi kayo kumain ano, marumi. So magagalit kayo sa akin, babantayan ko kayo. Pakiwalis.
Na, walis, walis, walis.
May istorbo lang kayo, may istorbo kayo.
Sayang kahapon.
Sayang kayo, wala ka.
Mm.
Okay, kuya. Tabi niyo muna, tabi. Pasok sa loob. Pasok sa loob, pasok sa loob. Paki, ano po, pakilinis, pakilinis. Pakilinis, pakilinis lang po, pakilinis. Ano, dumi oh, tinainan nyo. Linis sa loob. Pakilinis, pakilinis. Magagalit kayo sa akin kasi yung trabaho ko. Trabaho ko palinis, tsaka yung saguhin. Magagalit na kayo sa akin, mga ate, kuya. Ah, pakisuyo, maglinis kayo. Ayan, kuya, nasa harapan mo, walisan mo. Ano na lang, tol. Huwag na kasi magpakita ng dumi. Ayan, basura yan, kuya eh.
Ay, na, ano, parang walis. Ay, hindi pwede ganyan sipa.
Hindi, hindi sipa-sipa, wala akong walis tingting. Kunan nyo nga ito pare, tapos mamaya pag nadaanan natin. Kunan nyo picture.
Bal, wala mo daw picture.
Picture ka muna. Mamaya na picturean nyo.
Bal.
Ano, wal walis naman lang inaano sa inyo. Ayaw nyo pa gumawa kami ng walis na. Walis lang, yun lang. Kas kasimple lang, kaibigan. Ayun o, hirap pati kuya. Pakiwalis mo yan, pare. Yan, baka ano yan, puti na yan. Madami yan. Ayun, dito tayo pa. Ah, dito. Dito.
Yeah, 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 yeah. Morning, morning. Good morning, good morning.
Pakisuyo, pakisuyo. Ah, pakisuyo, walisan. Ito pa, oh. Kuya. Ate, pakiwalis to, ate. Pakiwalis sa inyo, no? Sino nagtitinda dito? Nag-iiwan kayo ng... Nag-iiwan kayo ng ano dito? Ginagawa niyo ito. Yan, yan. Sino nakapwesto dyan? Good morning.
Kasi tuwing gabi yan, ano yun eh, nililigpit namin yun eh.
Ito, sino may-ari nito?
Sa amin yan, at kaya mo.
Oh, ayan, ah, nag-usap. Hindi nga, ibig ko sabihin, ganito. Hindi raw sila eh. O, ganito mga ate ha, nag-usap tayo. Sabi nyo, hindi sa inyo. Pag, hindi nga, hindi nga, masaya na.
Tingnan mo naman, hindi nga sa akin yan.
Eh, may vlogger naman eh. Kaya namin kayo kinakausap kasi sa, may kanya-kanyang ano, ano tayo, ate, may kanyang organizer. Iba yung organizer sa umaga, iba yung organizer sa gabi. So, yung organizer sa gabi, nagre-reklamo. Sinasabi ko sa inyo, tinatanong ko kayo, sabi nyo, hindi sa inyo. Asa pwesto mo, kuya? Eh, yung sa kabila, kanino yun?
Kay Bilin.
O, ganito ha. Hindi nga, ibig sabihin, basta ganito ha. Pag mamaya mayroon ulit, kukunin namin lahat ng paninda na nakalagay dito. Opo. Ah, hindi nga, hindi. Huwag ka tatawa, ate, kasi baka mamaya.
Hindi kasi natatawa ko, wala naman kasi kami ano dito eh.
Kaya nga, eh, kaya nga pinakikita ko sa inyo. Ayan o, di ba?
Kaya nga, hindi nga. Natatawa ako kasi wala naman kasi kami display yan dito sa gabi, di ba?
Oh. Oh, ito yan, ito. Ayan. Kanino, ano to?
Oh, good morning to.
Good morning.
Oh.
Oh, kaya nga.
Oh.
Dito yan.
Oh, wala kami naiwan dito kasi may bodega kami sa loob eh.
Sa kanila yun, sa, sa kanila pala.
Oh, ito. At sino may pwesto dyan?
O, ganito ha, pakisabi ha.
Apa mamaya.
Pagka naiwan mamaya, kukunin namin ha.
Kukunin lahat.
Kasi yun naman ang ano, nakabatas ha.
Yes, sir.
O, pakisuyo ha.
Apa, apa.
Ayoko magkakaroon kayo ng tampo sa akin ha.
Tama po kayo at walang mali.
O, sige, salamat sa panguna.
Salamat po.
Sige, sige, sige.
Na, ito. Oo. Sa inyo to? Oo, din yan. Huwag nang ano. Ah, sige po. Kasi hindi kasi kala na napagkaanuhan na.
Balik ako. Malinis, nakita nyo, di ko na kayo binabalikan. Siguro lang, may miss nyo ako. Pag dumaan ulit, oy. Kuya, pakilinis yung ano ha. Kuya, pakisuyo. Okay kayo, kaya mo yung hawker. Kasi wala tayong sasakyan, di ba? Kaya yung hawker. Kartilya pag gano'n. Kaya sasanay kayo niyan. Pag ano, kartilya muna kunin. Kartilya. Pero bawat isang pesos, kahit mari isa lang kunin nyo. Pagka ano lang, ha? Okay. Ha? Huwag na kayo kumuha ng masyadong marami.
Basta kada isang tindahan, isa lang.
At isang dandan, isa lang. Kartilya. Kung may kartilya na, huwag lang kumuha paninda.
Para hindi tayo masyado maraming mahatak.
Para hindi masyadong obligasyon, ha? Okay.
Bola sa'yo.
Ah, sige, sige, sige. Karatelya lang ta. O, kartilya. Kunin niyo, kunin niyo. Lampas to eh. Kukunin niya man, walang perta, mayari niyan.
Lagpas yung isang gulong, oh. Isang gulong, lagpas.
Ano?
Oh, ano? Kasi ito may sasakyan, hanapan na paraan. Naglilinis.
Ito, magsabi.
Problema ngayon, sasakyan.
Kuya, ano niyo muna ron? Sige.
Tanggal daw muna kayo dyan. Tanggal muna.
Kunin niyo muna yan. Tanggalin niyo. Tanggalin niyo muna, kuya.
Balik yun na lang pagka wala na yung sakyan.
Alisin niyo muna, pare. Alisin niyo.
Kaliwa sa kanan. Kanan, kaliwa.
Kuya! Bangga mo na nga ako eh. Bayad, pag pumunta ka ron, mag-pipila ka lang ng ha? Hindi po mawawala yan, ha? Sagot po namin, kaya may vlogger kami kasama para ma-dokumento, ha? Kaya puntahan nyo na po ron, mag-fill up kayo ng pangalan nyo. Ano nyo na, ano nyo na. Ano nyo na. Kuya! Huwag kayong mag-alala, kinuha yung kartelya nyo, mag-apply na lang kayo.
De, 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 kinuha lang kami ng permit, five thousand fifty na binigay. Wala pang, oh, wala pa.
Ah, asa na? Asa ang papel?
Eh, wala pa yung ibinibigay, wala pa yung kahapon pa lang eh.
Sino, sino nag, sino nagbigay sa inyo ng ano? Sino?
De, de, saka doon eh, sa Egamo eh.
Sino ano?
De, pinunta namin yan eh.
O, doon ka pumunta para kausapin ka namin sa opisina, sa ano, outpost.
Sa saan yung outpost nyo? Sa Recto?
Doon pa sa, bago po dumating na Recto, tapat po ng Metrobank.
Kunin mo yung kandila. Kunin mo yung kandila.
Dito sa Cristo lang po.
Santo Cristo lang, nandiyan dyan lang.
Opo, opo. Huwag kayong lalabas sa Recto, ha? Sige, punta na po kayo doon. Ano nagbayad doon? Bayad daw ng five thousand.
Kuya, kuya! Dalawang karitilya yan. Jacket ko! Oh, outpost mo na lahat. Hindi, patong-patong yan, oh. Ganun, oh, kay Kwan.
Pero mo na ang twenty, babalik ko mamaya.
Sa YouTube ba yan?
Panoto sa resibo niya. Tapos, pagka nabayaran niya sa hawker, dapat ibibigay sa inyo yung resibo. Basta may form, may resibo. Walang, walang resibo, walang peke yun, ha. Pasensya, kinuha niya yung pera, bibigyan niya kayo ng resibo. Okay. Ayan, sana, oo. Ate, magwalis ka muna. Ate, halika muna, walisan mo muna to habang nandiyan ka. Oh, para malinis. Oh, hindi pwedeng ganyan dito. Pakilinis, pakilinis lang ate. Halika na yan, walisan mo rito. Yan, yan, pakiano ako ate. Ate, mo dumi oh. Hindi po pwedeng madumi tayo ate. Ha?
Yan ang ayaw ni Yorme, marumi.
Yun! Tama mo kuya.
Kalat ng kalat kasi si Tawing dyan eh.
Bigyan mo sa kanya ito, eh. Linisin mo ate.
Kuya, yung mga yung pa sobra nyo rito, ipasok nyo. Ah, manghuhuli kami ha. Ito, bawasan nyo ng konti ito. Ah, ay sorry po, sorry po. O baka mamaya sabihin nyo pag nanghuli kami, ito. Alisin tayo naman, ito, ito. Lahat na nasa kanan, alisin nyo. Lahat na nasa kanan. O, bawasan nyo, bawasan nyo. Lahat na nasa kanan, alisin nyo. Bawasan nyo, bawasan. Padaanan namin yan ha, baka mamaya, pagtakbo na naman kayo ha. Alisin lahat na sa kanan. Ito, alisin yan. O, bawasan, lugpit. Walang madaanan, di ba? O, ito, alisin na to. Alisin yan. Ito, sobra lakpas. Sobra naman, nakapatay na natin kalsada. Okay, bawasan nyo muna sa kanan, alisin na. Pag ano kayo, kaliwa kung kaliwa, kanan kung kanan. Alisin to na sa kanan. Alisin to, alisin to, kanino to? Alisin yan. To, alisin to, alisin to. Alisin lahat na nasa kanan. O, ano gusto nyo, kaliwa o kanan? Ah, alisin yan. Pili kayo ng pwestuhan, kaliwa, kanan. Para hindi masara yung kalsada. To, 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 bawasan ng konti.
Bawasan daw. Ay, ko naman. Meron na kayo permit, sige, lagay nyo kartilya, lagay nyo paninda nyo.
Pero hanggang dito lang ha, huwag dito ha. Yun, nakakuha na yan. Dadalhin yan. Ito nasa kalsada, dali. Kumuha na kayo ng permit. Kuya, kumuha kayo ng permit para hindi kayo takbo ng takbo. Ah, ay, ay, kayo, wala, wala naman kami problema sa ano yan.
Ito sa kanila to eh.
Ah, naman, sige, sige.
Andyan yan sa may.
Kaya mi sa Artinya. Sige. Ano sinasabi mo? Ito. Ay, hindi ko may-ari.
Binigay mo kay Kedan?
Sige, dali mo na lang lahat. Sige, dali na. Dali mo na ayos na ako. Naka-deliver na ako. Dali na lahat yun yan. Sige, sige.
Ay.
Ito mo na ito. Dami na ano eh. Hindi na kayo na.
Oh, sige, kuya, sige, kunin mo na. Sige, kaya, kaya dapat dala mo talaga yung form eh. Eh, wala na to. Hindi sila kasi kukuha pag hindi mo yun. Hindi sila kukuha pag
Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na palagay. Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na palagay.
Mm. Morning po.
so, mailabas nyo na wala kayong ibibigay kahit singko. Ah, sabihin nyo sa akin pag merong bumulong sa inyo ako bahala, babayaran ko yun ha. Huwag nyo, huwag nyo, huwag kayong magbibigay ha. Ulitin ko ha. Bawal maglabas ng pera pag hinuli kayo. Ha? Sapat na yung i-accomplish nyo yung ano, yung form. At babayaran nyo sa Lunes. Kaya kung hindi kayo, kung busy kayo, yung tao ng hawker, pwede siya magbayad sa City Hall o di kaya sa barangay, sa satellite namin. O, naintindihan nyo, parating nyo sa may-ari, ha? Magbayad na tayo, kamo total, matagal na raw tayo hindi nakinabang.
Sa Monday po.
So, naman. Kasi manguhuli kami ulit, ha? Hindi, hindi ano to, ha? Tandaan nyo, hindi na uso ngayon yung ningas kugon. Yung ngayon manguhuli, bukas hindi. Ang binigay sa akin trabaho ng boss ko, ng si Boss uh, Rafi Alejandro, taga-check ng sumusunod sa linya. Kasi lilinya namin kayo eh. Sa guhit at saka yung marumi. Yun lang ang trabaho ko, dalawa. Walang ibang binigay sa akin. Tagalinis at saka taga-disiplina. O, nagkaintindihan tayo mga kuya.
So pag stocks, pwede bossing, garbage lang, basta nabayaran, pwede siya.
Pero huwag naman sa gitna, katulad kanina. Wala kami madaanan, kuya eh. Lagyan natin ng disiplina. Yung makadaan lang kahit naka-side view yung tao. Hindi, disiplina namin. Eh kanina talagang wala kami madaanan, kaya napilitan kami manghuli. Ha? Iparating sa mga may-ari ha, mga kuya. O ikaw, ano ha, kuya, Chinese ka. Basta ulitin ko ha, wala kayong ibabayad dito. Ha? Yung form lang ng ano nyo, ano ito, ha?
Ah.
Okay. Okay. Yes. Asa sini?
Makuha na rin siya ngayon, bossing, pag pirma.
Oo, oh, makuha nyo sandali lang ha. Ay, yung may form.